Mukbang na naman sila guys, oh. Hindi na umaga, gabi na.
Dito na kami ginabi ha. Dito na kami hinabot ng gabi.
Tanghali pa kami din eh. May U T I na bago umuwi.
Yung hirap na hirap na si si Bakla din eh. Kinandong na eh, kanina pa yan.
Hoy, bukas na ililibing si Ate Rowena, wala na kaming pagkakapihan.
Guys, wala na nga kami pagkakapihan pag kami na
Napunta ng lawa ng Taal.
pag kami napunta ng Wawa.
Sabi pa naman namin, pag pupunta kaming lawa ng Taal, dadaan kami ng dadaan dito.
Ano-ano ga?
Pinagtatalo ko na si Manuel.
Yan.
Mabait siya. Mabait siya guys sa video.
May laway yan. Luwa na yan yan.
Joke lang ah.
Hindi nga, ginanyon.
<laughs>
Humingi kang patuloy.
Yan oh.
Ay, patuloy.
Ginanyon mo na.
Yan oh. Mukbang na naman siya guys. Oh, tinan nyo. Kahapon, inubos ang pulutan.
Ako'y takang-taka kay call center. Laging sa tuwi-tuwi na lang napupuntang lamay nakalibstick na pula. Hindi na nahihiya sa nakahiga.
Oo nga, ba't kaya?
Daig mo pang ay daig mo pang ayos doon ng nakahiga?
Ba't ikaw nakalip gloss?
Oo nga, nakalip gloss.
Wala iya.
Huwag kayong maingay. Alam niyo nagdadasal.
So, tanghon iyo.
Ha?
May nagdadasal sa loob. Ang ingay nyo.
Ba't pikit ka? Ba't pikit yan?
Ang bait mo naman. Anong ginagawa mo?
Pinagbabalik ko naman si Manuel na iilan ang ngipin.
Ah, ah. Ikaw gibong eh.
Ano kayang kapalit guys? Ako'y kinakabahan na.
Ano kayang kapalit? Lola, ano?
Batang si Ate Des, ini iniipon ko nga at mamaya ko kakainin.
Magpapahilot naman ako ng likod.
Ito nga.
Hoy, kaya, kaya ako pinag-iipon na rin si Manuel. Magpapahilot ako mamaya.
<laughs> Kaya pala, mami.
Tingnan mo, dinidilaan. May laway na.
Huwag naman ginagawa ganito ma'am.
Dinidilaan niya muna.
Ano, ano.
Oo. Oo, oh, mo. Yan. Bago na ibigay sa iyo yung ngipin.
Nakain ko ano?
<laughs> Ang awa ko kay mami, ah. Nakakain ng maigting, ah.
Ang ang
Umagaw ka.
Time nga eh.
Hmm.
Tingnan niyo naman, guys, ang ano.
Yun?
<laughs> Subuan mo lahat. <laughs> May balat pa, guys. Sinubo na.
Guys, kung buhay si Ate Rowena, tuwang-tuwa na naman yun sa amin.
Oo nga.
Hindi na naman kami nang papalsen.
Ano, guys. Oh, si call center, ang dami kinukuha. Huling-huli.
Kaya iabot yan.
Mukbang, mukbang.
Hindi man akin, tanga.
Mukbang. <laughs> Akala ko iyo na eh. Beshi, diet tayo ngayon, ano? Diet tayo.
Kain na kayo.
<laughs> Kung kakasabay lang tayo. <laughs>
Are, are, wala
Kanina, guys, tingnan nyo kanina yung sunflower ang ano, Kandong.
Kanina pa yan. Tingnan nyo naman ang samprawl, oh.
Ang kandong ay, ay ano, sunflower kanina. Ngayon, iba na.
Na ngayon po ay isang prower. <laughs>
<laughs> Nananahimik sa isang tabi ang aking mami, oh.
Dali mo nga dito dispenser. Hindi, lalawid.